Sabi ko kay Pastora siya eh. Kaya thankful sir, kasi ang, pag, ang pagpapasalamat ito ay declaration natin sa mabubuting bagay. Uh, kami nagpapasalamat din sapagkat ayan, nakatapos na si Yuri. two thousand twelve, si Stephanie nakagraduate. two thousand seventeen, si E J nakagraduate. two thousand twenty-four, si Yuri gumraduate. Pareho kami full-time. Wala naman kami negosyo. Doon ko nakita na talaga pag kayo nagtiwala, huwag kang mananangan doon sa income. Kasi kung babasahin natin yon, hindi natin mapapatapos ang anak natin. Ang babasahin mo lagi, yung kayang gawin ng Diyos. No, si Stephanie nasa private pa. Si Jay sa L S P U, siya sa S P C. Kaya sabi ko, Lord, salamat. Napakabuti niya. Amen? Kaya sa mga magulang na nangangarap ang inyong anak mula sa maliit, ay ang sikreto, huwag kayong mag-alala, tiwala sa Diyos at maglingkod kayo sa Panginoon. Yung hindi nyo kayang gawin, si Lord ang gagawa. Kaya thank you. Talagang isa na lang aming hinihintay mapaaral, si Dave. Thank you, Lord. <laughs> Ang layo pa. God bless you.